Dear Love, ako nga pala si Jeld. Akala ko ay kwentong barbero lang ang mga bagay tungkol sa mangkukulam. Ngunit napatunayan ko na may katotohanan ito nang ako na mismo ang nakatunghay dito.
Mama! Mama, si Ben! Tingnan niyo si Ben! May nangyayari sa braso niya!
Ay, Diyos ko! Anong nangyayari sa braso niya? At bakit parang dumami yung mga bukol? Bukol na parang nabubulok! Manang Lita! Bakit hindi niyo ba po siya napapagaling? Bakit parang mas lumala ang kalagayan ng anak ko?
Dahil siya ay nakulam. Ano kaya ang atraso ng iyong anak? At bakit siya nilalapastangan ng ganito ng kumukulam sa kanya?
Anak, anak, tibayan mo ang loob mo. Huwag kang madadaig. Kakayanin nating labanan ang anumang masamang may gawa sa'yo neto.
Hindi ako makahinga. Para akong sinasakal. Hindi ko ito kaya.
Manang Lita, ano pong nangyayari sa inyo? Jeld, Jeld, tulungan mo si Manang Lita!
Ha? Ano pong gagawin ko?
Gawin mo ang makakaya mo!
Tama na! Hindi. Hindi ko talaga kaya. Masyadong malakas ang kumukulam sa kanya. Kakaiba ito sa lahat ng nakita ko. Hindi sapat ang aking kakayahan na labanan ang kanyang uri. Aalis na ako.
Manang Lita! Manang Lita, huwag po kayong umalis! Paano ang anak ko? Tulungan niyo po ang anak ko!
Makabubuting humanap na lang kayo ng ibang albularyong kayang gumamot sa anak niyo. Pasensya na at baka malagay lang sa panganib ang aking buhay kung pipilitin kong lumaban sa mangkukulam na ito.
Teka, teka, sandali lang, Manang Lita! Hindi, hindi. Anak, anak, huwag kang mawawala ng pag-asa. Makakagawa rin tayo ng paraan. Hahanap ako ng ibang manggagamot.
Mama, hirap na hirap na ako! Parang sinusunog ang bawat bukol sa aking braso na kumakalat sa buong kong katawan.
Lumaban ka lang. Lumaban ka, anak.
Ma, subukan kaya natin yung albularyong kilala ko, si Mang Temyo. Ang alam ko, matagal na siyang hindi nanggagamot pero subukan kong pilitin. Awang-awa na ho ako kay Ben.
Sige, Jeld. Gawin mo ang magagawa mo para matulungan ang kapatid mo.
Tao po! Tao po! Mang Temyo! Tao po!
Sandali lang! Sino sila?
Ako po si Jeld, Mang Temyo.
Ako nga! Anong kailangan nila?
Pasensya na po kayo. Hindi ko na po sana kayo gagambalain pa pero yung huli naming tinawag na manggagamot ay umatras din. Hindi daw po niya kaya yung lakas ng mangkukulam na dumali sa kapatid ko. Kailangan po namin ng albularyo.
Albularyo ba kamo? Pasensya na pero matagal na akong tumigil sa panggagamot.
Mang Temyo, baka naman po pwedeng kahit ngayon lang. Maawa na po kayo para sa kapatid ko. Hirap na hirap po siya at awang-awa na din po kami ng mama ko sa kanya.
Humanap na lang kayo ng iba. Hindi na talaga ako tumatanggap ng mga nagpapagamot. Matanda na ako at mahina na rin. Baka hindi ko kayanin pang...
Mang Temyo, kayo na lang po ang natitira naming pag-asa. Nalapitan na po namin ang halos lahat ng albularyo sa lugar namin. At kayo na lang po talaga ang kahuli-hulihang albularyo na hindi pa namin nalalapitan. Kaya parang awa niyo na. Mahabag na po kayo sa amin. Hindi na po malaman ng mama namin kung paano siya matutulungan. Nakalulunos na po ang sitwasyon ng aking kapatid.
Ha. Sige, pumapayag na ako. Gagawin ko ang makakaya ko para matulungan ko ang kapatid mo.
Talaga po, tutulungan niyo na kami.
Oo.
Maraming salamat po.
Hintayin mo ako dito. Kailangan kong pumunta sa kabundukan upang kumuha ng mga halamang gamot at iba pang kakailanganin sa panggagamot. Sabihin mo nga sa akin kung ano ang nangyari sa iyong kapatid.
May mga bukol po na parang nabubulok sa kanyang braso. Labis niya pong iniinda ang sakit nito dahil kumakalat na daw po sa kanyang buong katawan.
At ano ang nangyari sa huling manggagamot na tumingin sa iyong kapatid.
Nanghina po si Nana Lita at hindi makahinga na parang may sumakal sa kanya habang ginagamot si Ben na kapatid ko.
O sige, maiwan muna kita dito. Mukhang malakas nga ang mangkukulam. Kailangan kong paghandaan ng husto. Manatili ka. Kailan mo napansin ang pagtubo ng mga kakaibang bukol sa iyong katawan?
Simula po nung nakaraang linggo, akala ko po ay isang cyst kaya po pinatignan ko sa doktor.
Ginamot ko po gamit ang mga niresetang tabletas at pamahid pero imbis na mawala ang mga bukol-bukol at butlig ay lumala ito. Dumami at lumobo. Hanggang sa kumalat na po ito sa buong braso. Hindi ko na po magalaw yung braso ko sa ngayon sa sobrang sakit na ng buong katawan ko.
Iho, may nakaaway ka ba sa nakalipas na mga buwan?
Wala po. Pero may isang babae po na tila nagkagusto sa akin. Palagi niya po akong sinusundan. Hindi ko po siya pinapansin pero pinagalitan ko po siya dahil may isang gamit po akong kinuha niya na walang paalam. Binulyawan ko siya at pinagbantaan. Tinakot ko po siya at sinabihang ipapapulis kapag inulit pa niya ang pagsunod-sunod sa akin.
Maaring siya nga ang may kagagawan nito sa'yo.
Malalabanan po ba natin ang kulam na ginawa sa anak ko?
Gagawin natin ng lahat. Malakas na mangkukulam ang nasa likod nito. Dahil kanyo ay madami na kayong tinawag na albularyo. Pero hindi pa din nawawala ang kulam sa anak nyo. Kailangan maagapan ang ginagawang pagpapahirap kay Ben. Dahil baka tuluyan na niyang kitilin ang buhay nito.
Diyos ko!
Ngunit hindi natin hahayaang mangyari yon. Kaya kailangan na nating simulan ng orasyon.
Yan po ba yung espesyal na halamang gamot na kinuha niyo kanina sa kabundukan?
Oo. Kakailanganin natin ang lahat ng ito upang makontra ang anumang ginagawa ng mangkukulam sa kapatid mo.
Nananalig ako sa kakayahan niyo, Mang Temyo. Pagalingin niyo po ang anak ko.
Itakip mo ang pinainit na dahon sa bawat bukol na makikita mo.
Sige po, ganito po ba?
Malakas ang mangkukulam ngunit naniniwala akong kaya kong pagalingin ang kapatid mo. Gamit ang mga kaalaman ko sa panggagamot. Hindi na bago sa akin ang ganitong klase ng mangkukulam. Madami na akong natalo na kauri niya.
Sabihin niyo lang po kung ano pang maitutulong namin.
Kailangan ko ng inyong tiwala at dasal.
Dear Love, naging kritikal ang paggagamot sa aking kapatid dahil bawat dampi ng pinainit at dinasala na dahon sa kanya ay namimilipit siya sa sakit. Para siyang nahihirapang huminga. Ang mga naglalakihang bukol ay parang gumagalaw, nangingitim at parang lumalawlaw. Inumaga na kami sa ginagawa naming panggagamot kay Ben. Akala namin ay patapos na ang ritual at orasyon dahil unti-unti nang lumiliit at tilay nababawasan ang mga bukol-bukol na lumobo. Ngunit,
Diyos ko! Mang Temyo! Bakit nagkaganyan ang itsura niyo?
Ano pong nangyayari sa inyo? Bakit puno na rin ang bukol ng katawan ninyo na tulad kay Ben?
Kinukulam niya din ako at sinusubukang patayin. Tulad ng ginagawa niya kay Ben.
Paano na po ngayon? Kakayanin niyo pa po bang gamutin si Ben sa ganyang kalagayan niyo?
Hindi kayo dapat na mag-alala sa aking kalagayan. Kung inaakala na makukulam na masisindak niya ako sa kanyang ginagawa, ay nagkakamali siya. Hindi niya ako mapapaatras sa laban na ito. Lalo niya lang ako binigyan ng rason para tuluyan siyang daigin.
Mang Temyo, maraming salamat po ah. Pinahanga niyo po ako.
Bakit naman?
Kahit na nalagay din po kayo sa alanganin ay pinili niyo pa rin tumulong sa amin. Salamat po sa lakas ng loob ninyo.
Sinabi ko naman sa inyo, hindi ba? Tutulungan ko kayo. Ano man ang mangyari, walang makakagapi sa kasamaan kundi ang kabutihan. Magtatagumpay tayo dahil nasa panig natin ang Diyos.
ano pa pong kailangan natin gawin?
Marami. Tatapusin natin to, Jel. Palibutan mo ng asin ang kapatid mo. Sindihan mo na rin ang bawat kandilang nakapalibot dito.
Opo.
Magsisimula na ako sa pagdarasal. Aegis mea contra maleficia.
Ben!
Sacro nomine protegimus. Abstergo omnia mala. Et in lumine pamenio.
Ben!
My shield against evil. With sacred name I protect. I cleanse all evil and remain in the light.
Ben!
Hindi ko na po kaya! Parang puputok na ang bawat bukol!
Labanan mo siya, Ben! Masamang salamangka! Itinatakwil kita sa katawan niya!
Mang Temyo, yayakapin ko ang anak ko.
Huwag mo siyang lapitan dahil mapuputol ang ritual.
Pero...
Kailangan matapos ang ritual upang madaig natin ang kalaban!
Mang Temyo! Parang nang sasabog yung bukol sa katawan niya!
Sa pangalan ng Diyos, nililinis kita!
Kakaibang boses! Kaninong boses na yun? Hindi yun galing kay Ben!
Sa mangkukulam.
Tapos na po ba? Napagaling niyo na po ba ang aking kapatid?
Tuluyan na nga nating nadaig ang kulam at ang pagkontrol ng mangkukulam sa kanya.
Salamat sa Diyos! Mang Temyo, maraming salamat po!
Maraming salamat po sa inyo. Tatanawin po naming malaking utang na loob ang inyong kabutihan.
Dear Love, nanumbalik ang dating itsura ng aking kapatid matapos ang pangagamot ni Mang Temyo sa kanya. Kung makikita mo si Ben sa ngayon, ay tila walang bakas ng nakaraan sa kanyang balat. Hindi man lumatay sa kanyang katawan ang pangkukulam sa kanya, ay nagmarka naman ang pangyayaring iyon sa aming mga isipan. Masasabi kong lalo pa kaming naging malapit sa Diyos nang mailigtas si Mang Temyo sa tiyak na kapahamakan si Ben. Tunay ngang walang imposible sa taong tunay na nananampalataya. Maraming salamat sa Diyos dahil hinipo niya ang kamay ni Mang Temyo upang mapagaling ng tuluyan ang kapatid ko.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
BASIC! <laughs>